Napakalaki na problema dahil tumataas nga ang numbers ng mga estudyanteng nasa frustration level. Okay, sige, bago tayo tuluyang magbigay ng focus sa reading, ano bang reading? Siyempre, sabi sa dictionary, ito daw ay process of looking at a series of written symbols and getting meaning from them. So, merong iba't ibang factors kung na nakakaapekto sa reading ng mga estudyante. Well, in fact, nandito yung mga yon. According to Smith 2018, sa kanyang study on the psychology in reading, sinasabi isa daw sa mga nagiging cause ng poor reading ng mga estudyante ay ang kanilang attention span. Ibig sabihin, marami daw estudyante na hindi nakakapagbasa dahil wala sila sa o na mabilis na matapos yung kanilang attention span. Like 5 minutes pa lang, lalo yung mga bata, kapag hindi interesting yung binabasa nila, talaga namang agad-agad mananawa silang magbasa. Ikalawa, according to Johnson 2022 sa kanyang study of reading complexities, ang sinasabi niya na isa pa daw na problema sa pagbabasa ay ang interest. Ibig sabihin, kung ang mga bata ay hindi interesado sa pagbasa, talagang hindi sila maeengganyo, hindi nila kakayaning matutunan ang phonetics at hindi sila makakapagbasa kahit na single word lang. Ikatlo, sinasabi naman ni Clarkson sa kanyang Reading Complexity Studies in 2020 na nakakaapekto rin daw sa reading ang kanyang environment. Ibig sabihin, kung yung pamilya niya na nakapaligid sa kanya or yung mga estudyanteng nakapaligid sa kanya, classmate niya, kaibigan niya, ay mga hindi rin marunong magbasa, malamang sa malamang, yung batang yon ay hindi rin magiging marunong magbasa. Kaya siguro challenge sa atin to na maging isurround tayo ng mga taong marunong magbasa para kahit papano ay matuto rin magbasa yung mga nasa paligid natin.